Yan po mga idol, oh. Halo-haloin po. Yan.
Chicken feet adobo.
Hi mga idol, magandang tanghali po sa lahat dyan. Nagbabalik na naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog. So for today's vlog po mga idol ay magluluto po kami ng adobong paa ng manok po. Yan po mga idol, oh. Wala po pala kaming pasok ngayon mga idol kasi Sabado. Yan po. Yan po, naghihiwa na po si mama ng mga sangkap mga idol. Pakita ko sa inyo. Yan po si Andre mga idol, oh.
Mm.
Yan po. Yan. Yan po yung bawang. Ito po yung ano mga idol, oh.
Yan po yung paa ng manok.
Paa ng manok.
Try natin magluto ng adobo.
Yan. Adobo. Yan po. Yan po mga sangkap mga idol, oh. Ito, oyster sauce, magic sarap, asukal, pamintang liso, luya, at saka yan po, sibuyas. Binabalatan na po yung ano ng sibuyas mga idol. At saka hiwain po niya ni mama mga idol ng pakyub. Yan na po mga idol, oh, binabalatan na po ni mama yung luya. Mainit na po yung mantika. At saka ilagay na po ni mama yung paa ng manok. Yan. Turot na lang naman. Yan po. Halo-halo po mga idol.
Ipa-fry mo o ipa-ano muna natin sa mantika.
Yan. Yan po. Meron pa rin pasok si Papa sa trabaho ngayon mga idol. Pas kahit ano po, Sabado. Pasensya na po kayo. Kasi hindi na po masyadong makasali si Papa sa vlog namin. Ayan na, ayan na po mga idol, oh, hahanguin na po ni Mama. Yan, nilagyan na, nilagay na po niya sa plato. Yan na po mga idol, oh. Mag-start na po si Mama magisa. Yan. Yan po mga idol, oh, magisa na po si Mama. Nilagyan na po ng bawang. Yan, imikos-mikos po mga idol. Yan.
Yan po. At kasunod yung, uh, yung ano pala, sibuyas. Mekos-mekos po mga idol. At ang kasunod naman mga idol, itong luya. Yan. Mekos-mekos po. Ang kasunod naman mga idol, yung mga paa ng manok. Yan, imekos-mekos po ng maigi mga idol. Yan po. Lagyan po ng patis ni mama mga idol, oh. Yan. Yan po. At imekos-mekos po mga idol.
Tubig para
Lagyan po ng tubig daw. Yan po, tubig po.
hintayin po natin itong kumulo.
Let's go! Yan na po mga idol, oh, kumukulo na po. At saka ilagay na po ni mama yung ibang sangkap. Yan po yung pamintang dahon. Yan. At saka pamintang liso. Yan, ikalat-kalat mga idol. At saka oyster sauce po mga idol. Yan, lagay po yung oyster sauce. Yan po. At lagyan pala ng ano mga idol kam, ay konting asukal.
Kunting asukal.
Yan po. At halo-haluin po mga idol.
Hintayin po itong ma, ano yung tubig. Kunti na yung tubig.
Yan po, let's go!
Pa natin.
Habang naghintay po tayo maluto yung paa ng manok mga idol, mag-shoutout muna tayo. Shoutout po kay Consoladora Michelle. Shoutout!
Shout out.
Shoutout po kay Mau Mauricio Cor Corpus Junior Shoutout!
Shout out.
Shoutout po kay Hana Hana. Shoutout! Shoutout po kay M. Torno. Shoutout!
Shout out.
Shoutout po kay Lorelli Padilla.
Padilla.
Shoutout!
Shout out.
Shoutout po kay Betty Wills. Shoutout!
Shout out.
Shoutout po kay Manfred and Missus Lee Stats. Shoutout!
Shout out.
Shoutout po kay Mark Louis Manyo. Shoutout!
Shout out.
Shoutout po kay Nanay Rosana. Shoutout!
Shout out.
Shoutout po kay Tita.
Shout
Shoutout!
Out. Shout out po kay Tita Nicole. Shout out. Yan lang po yung shout out natin mga idol. Kung gusto niyo po mag magpa-shout out, comment lang po kayo sa ibaba dito sa comment section po mga idol. Yan, salamat po. At saka, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like, and comment para updated kayo sa mga bagong video na na na-upload. At don't skip yung mga ads, ads mga idol.
At
Kasi malaking tulong po sa pag, ano namin, pag monetize. Salamat sa panonood, ay salamat po sa pag ano mga idol. Panonood din nyo palagi sa aming video. Salamat sa pagsuporta. Yan lang po mga idol. Salamat po. Tignan po natin mga idol. Oh. Wow, kumukulo na po mga idol. At saka konti na lang yung ano, tubig.
lagyan ng suka.
Lagyan po ng suka. Yan. Ang bango na nga po mga idol. Ang bango mga idol. Excited na po akong kumain. Yan po mga idol. Oh. Halo-haloin po. Yan. Halo-halo.
Anuhin pa asin konti.
Update, update na lang siguro tayo mga idol kasi pa dapat po itong paubasin ng sanay. Paliit yun yung no tubig mga idol. Update, update lang po.
Ayan na po mga idol.
Sana all.
Wow. Ang sarap. Chicken adobo. Chicken feet adobo.
So mga idol, ito na po lahat. Ito na po pala yung adobong paa ng, ma- ng manok at saka kanin at meron tayong juice. Bago tayo kumain mga idol, mag-pray muna tayo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Bless us, O Lord, for this thy gift, which we are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Kain po.
Kain po mga idol.
Kain po.
Mumukha na.
Mm. Kain po. Mm. Siya sama. Palihog. Mm. Kain po.
Misa man.
Kain po. Mm. Kain po. Kain po. Mm. Dali mo. No. Ano pa? Ano pa ka?
Mananghid na.
Hmm. Ano? Bye-bye.
Din ako, mga idol.
So mga idol, dito na siguro yung video kasi busog na po kami. Salamat sa panonood. Bye bye, God bless.